Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nandito tayo ngayon sa Tungkil o ngayon ay tinatawag nilang Banguingui dito sa Sulu upang saksihan ang turnover ceremony ng building na nasa likod natin. At eto na siya ngayon.
So, eto na nga ang ating bagong-bagong 10 classroom, two-story, taglilima kada isang floor. Bago ang lahat, pasalamatan natin ang ating Chief Minister, Ahod Balawag Ebrahim, at ang Minister ng MBHTE, Sir Mohagher Iqbal. Balik tayo sa napakagandang classroom na ito. So, dito nga pala makikita mo na may rampa at may pasukan para sa mga estudyanteng may PWD. Makikita mo rin na napakaraming hagdanan ang 10 classroom na ito, kung saan ito ang pangalawang hagdanan. Kapansin-pansin din na ang kulay nito ay sumusunod sa uso. At ilang beses na rin tayong nag-vlogs sa iba't ibang classroom na bago dito sa BARMM. At kitang-kita natin na ito ay nakikiuso. Nakikita natin na ang bintana nito ay hindi na katulad dati na jalousie. Ngayon ay napakalawak na na sliding window. Pati na rin ang pintuan nito ay napakaganda na rin at makikita mo na may butas at nakikita ang estudyante sa loob. Kaya't iikutin natin 'to, inshallah, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang mga classrooms dito. Fast forward muna natin para mabilis tayo dito sa baba. Ayan, hagdanan na naman ulit. Pangatlong hagdanan na. At ito naman ang panglimang classroom at hagdanan uli. Kitang-kita mo na hindi mamroblema ang lahat ng estudyante sa kanilang hagdanan. Ayan, akyatin natin 'to para nang sa gayon na makita ninyo kung anong meron din sa taas. At medyo ipo-forward din natin 'to para nang sa gayon na mas mabilis natin maikot ang classroom na ito. Napakasarap nga pala sa islang ito sapagkat malapit lang sa dagat kaya malakas ang hangin at napakapresko pa. Katulad din na nakasanayan nating mga classrooms, ito ay may dalawang pintuan sa magkabilang dulo. At ito na yung classroom nila na may anim na lights, dalawang electric fan at napakalawak na window. Kung bubuksan nila ito, talagang papasok ang napakapreskong hangin. Kaya nga't alhamdulillah, ang mga estudyante natin ngayon ay naku, maiengganyo na para pumasok sa kanilang mga paaralan sapagkat napakaganda ng mga buildings na mayroon ngayon ang MBHTE dito sa BARMM. O sige na, punta na tayo sa ibang pang mga classroom at titingnan natin ito. So ito na naman, meron na naman isang hagdanan at napakalawak na classroom. At yan.
So napakaganda ng classroom dito. Meron pa siyang design na maganda. Ang MBHTE nga pala ay sinisigurado na mga classroom na ito ay kakaiba at napakaganda. Yung bang makikita pa lang ng estudyante, pupunta na siya para mag-aral sapagkat maiengganyo siya sa napakagandang design nito. Kahit nga lang yung mga blackboard nito ay kakaiba na, hindi na katulad nung typical na blackboard natin. So ito yung classroom nila na merong anim na ilaw at apat na electric fan. Dito rin sa labas ay meron ding pailaw. Masasabi natin na mga classroom na meron tayo ngayon sa MBHTE ay pang world class. Ayan o, hagdanan na naman, pangatlo na. Pero tingnan natin itong nasa gilid nito. At ito nga pala ay CR at makikita natin na napakaganda dahil hindi magagawa ng mga estudyante dahil marami itong palikuran. At ito ay madaling linisin sapagkat ito ay ceramic. Naalala ko dati, nung elementary pa ako, talagang hirap ang mga estudyante kung maghanap ng palikuran. At minsan doon na lang sa gilid-gilid kasi nga mga lalaki, kahit na umihi ito nakatayo. Maraming salamat ngayon sa MBHTE sapagkat iniisip nila ang karunungan ng mga estudyante, iniisip din nila ang kalusugan ng mga estudyante. At kitang-kita, yung mga classroom ngayon ay hindi lang basta-basta, ay talagang alam mong pinag-isipan at pinagplanuhan ng mabuti. Ito na yung mga classrooms na meron dito. Hindi ka talaga mag-iisip na hindi ka mag-aral sapagkat maiengganyo ka na pasukan araw-araw sapagkat napakaganda ito. At syempre, napakaganda ng classroom na ito sapagkat nasa tabing dagat lang din. Ayan, congratulations sa mga lahat ng mga estudyante na nasa Dungon Elementary School dito sa Barangay Dungon sa Tungkil o Banguingui Municipality. Yan nga palang naka-green ang ating engineer dito sa MBHTE na si Nur Hashim Abdullah. Ayan, may pasimuno pa siyang pa-kwatro. At syempre, ang principal at ang kanilang mayor na walang sawang manungkulan at active na active sa kanilang municipality dito sa Sulu. Isa sa programa ng moral governance ang pagbutihan ng lahat ng ginagawa. Kaya pagbutihin natin ang ating ginagawa. Kaya't kahit nahihirapan tayo sa pagpunta sa mga islang ito katulad nito, ay wala tayong pagod sapagkat nakikita natin na napaka-happy nila. Hanggang dito na lamang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.